Hello! Kamusta po? Tingnan niyo naman, napakaganda nung kasama ko. Ah, kasama ko po ngayon si Erika Balagtas. Dito po kami sa S M X, sa Philconstruct, ah, sa booth ng Skill and Devon. Iyon. At ang gagawin po namin sa video ay uh, Jojowain o Totropahin Models of Manila Basketball Team version. Kamusta?
Okey lang po. <chuckles> Hello po.
<laughs> Ayun. Hi ka naman sa mga viewers natin. Ayun. O, sige, ito ah. So papakitaan ko siya ng picture, sabihin niya kung jojowain o totropahin. Una, si Nico Loco. Jojowain o totropahin?
Ah, totropahin po.
Totropahin, bakit?
Kasi mukha siyang ano, eh, parang fuckboy. <laughs> Hindi kasi 'di ba?
<laughs> Mukha lang naman, pero napaka-loyal yan, napaka-loyal yan.
Ah, hindi, nakakatakot 'pag gan'to ka-pogi.
Pag ganyan ka pogi, mahirap. O, pero wag kang mag-alala, loyal naman kami lahat, team loyal.
Mm, mm. Pero totropahin lang.
Totropahin lang. Okay, next natin. O, dyan, si Brian Cave. Jojowain o totropahin?
Totropahin.
Totropahin din, okay. Bakit?
Eh, kasi ah, mahilig po ako sa baby boy.
Ah, mahilig sa baby boy.
<chuckles> Parang ano kasi, parang daddy, joke.
Daddy, <laughs> ayun.
<laughs>
Daddy pala itong si Brian. Okay, so punta tayo susunod. Ayan, oh, baby boy. Ethan Guerson. Jojowain, totropahin? Ay, nag-iisip, nag-iisip. <laughs> M U.
I-M U. <laughs>
Ayun, at least oh, totropahin.
Nasa gitna lang siya.
Nasa gitna. Ayan, si Ethan. Ayan, pinaka-ano namin, pinakabunso namin. Ba, oh, bakit? Anong, ba't siya M U?
Um, baby boy siya.
Baby boy, mas ganyan yung tipo mo.
Mm.
Okay, oh, next tayo. Ayan, si Joshua Bringas.
Ah, totropahin po.
Ayan. Tot- Totropahin, bakit?
Mukha siyang nambubugbog.
<laughs> Mukha nang bubugbog si Joshua. Mabait yan si Joshua. Mukha lang nang bubugbog.
Parang babalibagin.
Parang mababalibag. Isang picture lang yan. Parang nang babalibag daw.
Mm.
O sige, <laughs> susunod tayo. Jojowain, totropahin, D J Jimmy Nocon.
Ah, jojowain.
Oh wow, jojowain.
<laughs> Jojo
O bakit, bakit? Anong...
Wala lang, parang siya po yung type ko.
Ayun, <laughs> yung pala.
<laughs>
Nahuli na. Okay pala itong ganitong video. O, ayun. O, so, jojowain si D J Jimmy Nocon. Ayan, napaka-loyal din yan. Ayan, Shaggy. Ayan, jojowain, totropahin.
Totropahin po, mm.
Totropahin. O, bakit?
Wala lang, <chuckles> wala akong maisip.
Wala maisip. Okay, next tayo. Ito, si Bambam Palanya. Jojowain, totropahin.
Ah, totropahin po.
Oh, pero napaisip siya kay Bambam ha, bago niya <laughs> sabihin totropahin. <laughs> Okay.
Oh, kasi pwede rin jojowain, jojo
Aba, pwede rin jojowain. Narinig mo yung Bambam? <laughs> Pwede, pwede daw. Oh, so, oh, yun. An- anong impression mo sa kanya?
Um, mukha po siyang loyal.
Mukhang lo- loyal talaga yang si Bambam.
Mm, ayun lang.
Oo. Ayun na lang sasabihin namin. <laughs> Okay. Uh, ayan. Si Kenneth Cruz, jojowain, totropahin.
Ah, totropahin din.
Totropahin. O, bakit?
Wala lang. Pang tropa lang, pang tropa lang.
Pang-tropa, mukha siyang
O, last na lang ito. Ayan. Ito, ito si J B Odvina, ang tawag namin dyan, si The Snatcher. Napakatulin tumakbo ng batang yan. Jojowain, <laughs> totropahin.
Totropahin po.
Totropahin. Bakit? Sorry J B, baka daw takbuhan mo siya.
Tatakbuhan din ako, eh.
Eh, J B, matuto ka na, baka daw takbuhan mo. Oh, so yun lang. Yun lang guys. Thank you very much. Ah. Thank you very much. Bisitahin nyo kami dito sa uh, Skil and Devon booth. So ha, ano ko lang, greet ka lang bago tayo umalis.
Um, ay wala akong maisip.
<laughs> No, visit us here.
Nasabaw ako.
Oh, visit us here.
Opo, ah, visit us here po at S M X, ah, Convention. Yun lang po.
Okay, thank you guys. Bye-bye.
Hi J B, balita ko masarap ka daw magmahal ah. I hope to meet you soon. Bye!
Oh, so nandito tayo sa Skil and Devon na booth. Papakita ko lang sa inyo yung kanilang mga power tools. Ayan, no? Ayan, quality talaga yung Devon at Skil na power tools. Yung pandrill, mga pambutas, mga pangputol. Ayan. So talagang the best yung quality talaga nito guys. Ayan. Ibang mga equipment dito, pang construction. Ito pang sa grass. O pamputol ng damo. Ayan. Ito naman yung Skil. Ayan, para saan ba to? Ayan. So ito yung mga items natin. Ayan. Hi tayo kay Shea. Hi Shea. Hi, ayan, beautiful. Ayun. So see you guys. Dalawin nyo kami dito sa S M X, sa Philconstruct. Uh, dito kami hanggang Sunday. Pati ako nandito din. So see you guys. Bye-bye.